Sa isang lungsod na kilala sa katahimikan, serbesa at pangkaraniwang pamumuhay, may isang lihim na gumalaw sa dilim sa loob ng maraming taon. Isang lihim na hindi naririnig, hindi pinapansin at hindi pinaniniwalaan. Ang pangalan ng lihim na iyon ay Jeffrey Lionel Dahmer. Hindi siya mukhang halimaw. Wala siyang anyong mabagsik, wala siyang tinig na nakakatakot. Wala rin siyang asma ng karahasan sa araw-araw niyang kilos. Sa katunayan, isa lamang siyang tahimik na lalaki, salamin sa mata, bahagyang nakayuko ang ulo at palaging parang may iniisip. At marahil nga, may iniisip siya. Ipinanganak si Jeffrey noong Mayo 21, 1960 sa Milwaukee, Wisconsin. Anak siya ng isang chemist na ama at isang ina na may pinagdaraanang emosyonal at psikolohikal na problema. Sa murang edad pa lamang, kapansin-pansin na ang kanyang pagiging mailap, tahimik at hiwalay sa mundo. Habang ang ibang bata ay naglalaro, si Jeffrey ay mas pinipiling mapag-isa. Hindi siya palaban, hindi rin siya madaldal. Ngunit sa kanyang katahimikan, may unti-unting nabubuong kakaibang pag-uusisa. Isang pag-uusisang hindi kayang ipaliwanag ng kahit sinong nasa paligid niya. Habang lumalaki, nasaksihan niya ang unti-unting pagkasira ng kanyang pamilya, ang madalas na pag-aaway ng kanyang mga magulang, ang paglubog ng ina sa depresyon at gamot, at ang emosyonal na paglayo ng kanyang ama. Lahat ng ito ay nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang isipan. Sa edad na 14, nagsimula siyang uminom ng alak. Mag-isa, hindi para mag-enjoy, hindi para makisama, kundi para manhidin ang sarili. Angus, sa edad na iyon, may namumuong dilim sa kanyang loob na wala ni isa mang taong nakakakita. O marahil ay ayaw lamang makita. Taong 1978, 18 taong gulang si Jeffrey Dahmer nang mangyari ang unang insidente na magbubukas sa isang madugong kabanata ng kasaysayan. Ang kanyang unang biktima ay isang lalaking nakilala niya sa daan. Isang simpleng yaya lamang ng samahan, walang senyales, walang babala. At pagkatapos noon, may isang buhay nang hindi na nagising kailanman. Hindi siya nahuli, walang nakaalam. At mula roon, natutunan niyang kaya pala. Lumipat si Dahmer ng lugar, nag-aral sandali, pumasok sa militar. Ngunit kahit saan siya magpunta, ang kanyang mga kinikimkim na pagnanasa at kaisipan ay sumunod. Hindi siya marunong makipagrelasyon. Hindi niya kayang makaramdam ng normal na koneksyon. Ang gusto niya ay kontrol, presensya, at hindi siya iiwan. Hanggang sa tuluyan siyang bumalik sa Milwaukee. Doon nagsimula ang kanyang tinaguriang pinakamatinding yugto. Sa isang maliit na apartment kung saan sa labas ay tila normal ang lahat. Ngunit sa loob, isang impyerno ang unti-unting binubuo. Isa-isa, may mga lalaking nawawala. May mga kapitbahay na nagrereklamo ng masangsang na amoy, may mga ulat ng sigaw. Ngunit laging may palusot, laging may paliwanag, laging may dahilan. E minsan may isang kabataang lalaki ang nakatakas, sugatan at nanginginig. Humingi ng tulong sa pulis. Ngunit nang dumating si Dahmer at magsalita sa maayos at kalmadong paraan, siya ang pinaniwalaan. Ang biktima ay ibinalik sa kanya. Ilang minuto pagkatapos noon, wala nang nakakita muli sa binata. Sa loob ng higit isang dekada, umiikot ang dilim sa iisang lugar at walang nakakabasa nito ng buo. Hanggang sa dumating ang gabi ng Hulyo 22, 1991.
Isang lalaking nakagapos ang nakatakas mula sa kanyang apartment. Takot na takot, duguan, at humingi ng saklolo. Sa pagkakataong ito, hindi na nakatakas si Dahmer sa katotohanan. Nang pasukin ng pulis ang kanyang apartment, ang kanilang nakita ay hindi basta eksena ng krimen, kundi isang koleksyon ng mga sikreto, alaala, at ebidensya ng isang bangungot na matagal nang nagaganap sa katahimikan. Sa araw na iyon, bumagsak ang maskara. Sa paglilitis, hindi siya sumigaw, hindi siya umiyak, hindi siya nagtangkang tumakas sa katotohanan. Umamin siya, sa mahina, pantay, at halos walang emosyon na tinig. Para bang ang lahat ng nangyari ay isa lamang mahabang bangungot na matagal na niyang tinanggap bilang bahagi ng sarili niya. Noong 1992, hinatulan siya ng habambuhay na pagkakakulong, paulit-ulit na sentensya, sapat upang hindi na siya muling makalaya sa lipunan. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi nagwakas sa korte. Noong 1994, habang siya ay nakakulong, pinaslang siya ng kapwa preso, isang tahimik na pagtatapos para sa isang lalaking namuhay sa katahimikan. Ngunit nag-iwan ng sugat sa kasaysayan na hindi kailanman tuluyang maghihilom. At hanggang ngayon, nananatili ang tanong, paano nagawang umiral ng isang halimaw sa gitna ng ordinaryong mundo? Paano nagawang hindi mapansin ang kadiliman sa likod ng salamin? At ilang tahimik na sigaw pa ang hindi natin naririnig sa araw-araw? Ang kwento ni Jeffrey Dahmer ay hindi lamang kwento ng kasamaan. Ito ay kwento ng kapabayaan, bulag na pagtitiwala, at ang mapanganib na ideya na ang halimaw ay palaging may anyong nakakatakot. Dahil minsan, ang halimaw ay nakatira sa katabing pinto. Sa mga sumunod na araw pagkatapos ng pagkakadiskubre sa kanyang apartment, unti-unting bumigat ang katahimikan ng buong Milwaukee. Ang lungsod ay tila napahinto sa paghinga. Ang mga balita ay sunod-sunod. Ang mga pahayagan ay naglabasan ng naglalakihang ulo ng balita. At sa bawat bahay, sa bawat telebisyon, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik. Paano ito nangyari sa loob ng napakatagal na panahon nang walang nakakapansin? Habang isinasagawa ang investigasyon, unti-unting bumubuo ang mga autoridad ng buong larawan ng naging buhay ni Jeffrey Dahmer, parang isang puzzle na binuo mula sa mga piraso ng katahimikan, pagtanggi, at mga hindi pinansin na babala. Lumabas sa mga record ang matagal na niyang pakikipaglaban sa pagkalulong sa alak. Sa murang edad pa lamang, hindi na niya natuklasan ang saya ng kabataan. Sa halip, natuklasan niya ang pagtakas, pagtakas mula sa realidad, mula sa sarili, at mula sa konsensya. Ang alak ang naging kanyang sandata laban sa sarili niyang isipan. Ngunit sa halip na pawiin ang dilim, lalo lamang itong nagkaroon ng lakas sa bawat patak. Sa loob ng mga taon, paulit-ulit siyang lumipat ng tirahan. Palaging may mga kapitbahay na may parehong obserbasyon. Siya ay mahinahon, siya ay magalang, siya ay hindi istorbo. Ngunit palagi ring may iisang reklamo, amoy. Isang kakaibang amoy na hindi maipaliwanag. Minsan tinatawag na sira raw ang ref, minsan ay nabubulok na karne, minsan ay baradong imburnal. Ngunit sa bawat reklamo, may paliwanag. At sa bawat paliwanag, may autoridad na naniwala. Ito ang isa sa pinakamasakit na bahagi ng kwento. Ang katotohanang sa maraming pagkakataon, nagkaroon ng tsansang matapos ito ng mas maaga. Ngunit hindi iyon nangyari.
Sa mga pulis na minsang nagpunta sa kanyang apartment, si Dahmer ay palaging kalmado. Maayos magsalita, hindi nagmamadali, hindi kinakabahan. Ang kanyang panlabas na katahimikan ay naging kanyang pinakamabisang panlaban. Habang ang ilan ay nagsisimulang magduda, mas marami ang piniling huwag nang mag-isip ng malalim hanggang sa dumating ang paglilitis. Sa loob ng korte, nagtipon ang buong bansa, pati ang buong mundo sa iisang silid na iyon. Ang mga pamilya ng mga biktima ay nakaupo sa iisang hanay, bitbit ang galit, lungkot, at mga tanong na walang may kakayahang sagutin. At sa gitna ng lahat, nakaupo si Jeffrey Dahmer, tahimik, nakatungo. Parang isang estudyanteng naghihintay ng hatol ng guro. Walang dramatikong pagtanggi. Walang sigaw ng kawalang sala, walang pagsisigaw ng galit, umamin siya. Hindi bilang isang emosyonal na pagtatapat, kundi bilang isang paglalatag ng katotohanan na para bang isa lamang karaniwang ulat. Dito, nagsimulang maramdaman ng publiko ang isang mas nakakatakot kaysa galit, ang kawalan ng emosyon. Habang isinasalaysay ng taga-usig ang mga detalye ng kanyang mga ginawa, ang mga pamilya ng mga biktima ay umiiyak. Ang ilan ay hindi makatingin, ang iba ay nanginginig sa galit. Ngunit si Dahmer nanatiling halos hindi gumagalaw. Tinanong siya kung siya ba ay nagsisisi. Sumagot siya na oo. Ngunit ang kanyang boses ay hindi nagdala ng bigat ng damdamin. At dito nagsimulang magbanggaan ang dalawang pananaw. Ang isa, nakikita siya bilang isang halimaw na sadyang masama. Ang isa, nakikita siya bilang isang taong may malalim na sakit sa isipan. Sa depensa, sinubukang ipakita na siya ay may seryosong mental disorder. Hindi upang siya ay palayain, kundi upang maintindihan kung paano nabuo ang kanyang isipan. Ngunit para sa mga pamilyang nagluluksa, walang paliwanag ang sapat. Walang karamdaman ang kayang magpaliwanag sa mga nawawalang buhay. Walang diagnosis ang makakabalik sa mga anak, kapatid at kaibigan na hindi na muling makikita. Nang ibaba ang hatol noong 1992, ang mga salita ng hukom ay mabigat. Habambuhay na pagkakabilanggo. Isa, dalawa, tatlo, sunod-sunod na habambuhay. Ibig sabihin, kahit mabuhay pa siya ng mahigit 100 taon, hindi na siya muling makakakita ng araw bilang isang malayang tao. Dinala si Dahmer sa isang bilangguan sa Wisconsin. Sa loob ng kulungan, unang pagkakataon sa kanyang buhay na nawalan siya ng kontrol. Wala na siyang kapangyarihan. Wala na siyang pagtatago. Wala na ang panlabas na katahimikan na bumabalot sa kanya sa totoong mundo. Sa una, siya ay binigyan ng hiwalay na proteksyon. Ang mga autoridad ay nag-aalala sa kanyang kaligtasan, sapagkat sa loob ng kulungan, ang mga tulad niya ay madalas ding maging target. Ngunit paglipas ng mga buwan, siya ay inilagay sa mas regular na rutina. Nakikihalubilo sa iba, naglilinis ng mga pasilidad, nakikihati sa pang-araw-araw na gawain ng isang preso. Unti-unti, ang mundo ay nagsimulang lumayo sa kanyang pangalan. Ang mga headline ay nagbago. Ang mga balita ay napalitan. Ang galit ng publiko ay natabunan ng bagong trahedya sa ibang lugar. Ngunit sa likod ng mga pader ng kulungan, unti-unti ring gumalaw ang isang ending na walang sino mang nagplano.
Noong Nobyembre 1994, sa isang umaga na tila katulad lamang ng iba, si Jeffrey Dahmer ay lumabas ng kanyang selda upang maglinis ng isang palikuran sa loob ng bilangguan kasama ang dalawa pang preso. Makalipas ang ilang sandali, hindi na siya bumalik. Natagpuan siyang walang buhay, walang eksena ng habulan, walang dramatikong pagtatapos, isang tahimik na wakas tulad ng tahimik niyang pamumuhay. Sa loob ng ilang saglit, nagwakas ang buhay ng isang lalaking naging simbolo ng pinakamadilim na kakayahan ng tao. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi natapos sa kanyang kamatayan dahil ang mas mabigat na tanong ay nananatili. Paano nabuo ang ganitong uri ng tao? At gaano karaming mga senyales ang hindi natin kailanman pinakinggan? Ang kaso ni Jeffrey Dahmer ay hindi lamang kwento ng krimen. Ito ay kwento ng pamilya, sistema, autoridad at lipunan na sabay-sabay na nabigo. Kahit hindi sinasadya, ito ay salamin ng isang mundo kung saan ang katahimikan ay maaaring maging mas mapanganib kaysa sa sigaw. Kung saan ang pagiging normal ay maaaring maging maskara ng kadiliman. Kung saan ang halimaw ay hindi laging may pangil, but minsan ay may ngiti, salamin sa mata at mahinang boses. At habang nagpapatuloy ang mga taon, patuloy ding tanong ng kasaysayan. Kung mas maaga ba nating nakita ang mga senyales, may mga buhay kayang naligtas?